<laughs> Ano yan? Alright! Alright! I-start na natin ang ating palaro. Makinig po. Pag sinabi kamay sa ulo, kamay sa ulo.
Ulo?
Balikat! Bewang! Tuhod! Paa! Ulo! Mami, paa pa lang. Okay. Excited, ha? Okay, get ready. Starts! Ulo! Bewang! Balikat! Paa! Ulo! Tuhod! Balikat! Baso! Yeah!
Sabay-sabay, no?
Magaling.
Alright.
Sino walang baso?
Sino yung walang baso, may
Ay, syempre, mami dito kay Mami. Mga walang baso, may premyo pa rin. Yan. Di ba?
O, di ba? Sabi ko sa inyo, sumali na kayo.
O, di ba?
O, di ba?
Sabi ko sa inyo, sumali na kayo eh.
Oh. Yes, manatili po yung mga nakakuha ng baso.
Wala po kayo baso?
Bewang, balikat, tuhod, ulo, paa! Paa! Paa!
Kawawa naman yung baso eh.
Oo. Paa pa lang naman, kayo talaga excited eh.
Pakilapag na po.
Okay, okay. Ready, ready again. Ulo, balikat, bewang, tuhod, paa, ulo, bewang, balikat, baso.
Si ate na, si ate natumba na. Oh. Ay, syempre, Mami, hindi pa rin kayo talo, may premyo pa rin kayo. Ilan na lang natira? Tatlo.
Kahit talo ka, masaya ka, partner, di ba?
Yes.
Ganun dito sa ano, Ikaw ang Gusto Ko.
Tatlo na lang!
Tatlo na lang, sino magwawagi? Okay.
Yung mga bisita natin po dyan sa labas, pwede po tayo maupo dito. Siyempre, para mamaya pag namigay ng ating blessing ang ating mga kandidato, ay madali tayo makakuha. Yun. Makinig! Ito na ang ating final round. Kamay sa ulo. Balikat. Bewang. Tuhod. Ulo. Tuhod. Ulo. Tuhod. Ulo. Balikat. Bewang. Tuhod. Paa. Paa. <laughs> Ulo. Balikat. Bewang. Baso. Yeah.
<laughs> Ang bilis ng ate.
na Ang bilis.
Alright. Siyempre, makakatanggap pa din kayo ng mga consolation prize.
Yes.
Siyempre, tawagan natin ang
Wait lang. Tanong natin ang partner ni, ang pangalan ni Mami.
Aha.
Uy, ito yung humabol, ha? Ito yung humabol kanina ng
Okay. Mami, anong pangalan mo?
Raymond Villar.
Po?
Jorilina Gillian. Taga rito ka po. May asawa po kayo? Ilan po ang anak?
Apat.
Ilan po ang asawa?
Isa lang.
Ni Mister?
Isa lang din.
Sure ka? Tanungin mo ulit mamaya pag-uwi, ha?
Ay, parang nalulungkot yung mata. Ano bang pinagdadaanan natin, ate?
Wala?
Wala kang problema?
Okay lang yan.
Sana all wala problema.
Oo. Pwede ba kami magbigay ng problema sa'yo?
Oo. Ayun. Pero mamaya, congratulations, ate.
Yes.
Meron kang luningning!
Luningning, pasok! <laughs> Hindi makasayaw si Luningning. <laughs> Thank you so much.